Video po ang papakita ko. At may namatay dahil sa panggigipit ng mga tauhan ni Liza at ni Kuting. This is about Inday Sara Duterte and the Dutertes. Itong lahat ng ito kasi ayaw nilang magsalita tayo. Gusto nila maging tanga-tangahan lang ang Pilipino na wag nang what? Sumagot kasi kung hindi, kakasuhan ka, mga kababayan. Kaya galit na galit yung Liza ang hayop na yan. Kaya galaglag ka na sa hagdan. Kasusunod, yung ulo mo buka na yan.
Panibagong expose na naman ang ilalabas ni Maharlika with video sa pangharas at kawalang hiyaan ng mga tao ni Liza Marcos at ni BBM. At may mga taong binawian ng buhay dahil sa panggigipit ng mga taong ito. Ayon pa nga sa kanya ay ang pananakot at panggigipit na ito ay dahil ayaw nilang may magsalita laban sa kanila at gawin nilang mangmang ang mga tao. At syempre, ginagawa din nila ito dahil kay VP Sara Duterte at sa mga Duterte para mawala ito sa landas nila at magpatuloy sila sa pwesto.
Kasi galit na galit si Liza Ahas Araneta Smugs. Okay, maliban sa smuggler, nung inere natin ang kanyang boses, ito kakawawa ang Pilipino. Kaya hindi ako titigil. Kahit ano pang paggamit ni Liza Ahas Araneta Marcos sa mga taong nakikinabang din sa pera ng bayan, through contracts, through mga illegal activities na ginagawa nila at pinapaboran sila ng pinakademonyong babaeng lahat na si Buwaka ng Inang Liza. Ha? Yung hayop na yan ang pinakademonyo sa lahat. Siya ang sumisira ng buhay ninyo. Si Liza Araneta Marcos, Maria Luis Cacho Araneta Marcos, yung buwaka ng inang yung kidnapper, smuggler, polvoronic, lahat ay pinasok niyang illegal na negosyo. Yan ang parusa sa inyong lahat. Kung hindi kayo magsasalita, ulit-ulitin natin, ay walang mangyayari sa inyo. Lalo kayong gigipitin kung si Atty. Glenn nga, kung si Pastor Quiboloy nga na may power. Okay? May mga abogado. Ginigipit. How much more kayo kung pababayaan nyo ang buwaka ng inang gobyerno ni Marcos Jr. na ang nagpapatakbo ay si Liza Ahas Araneta Marcos. Araw-araw, minu-minuto, ninanakaw niya ang pera ninyo through PCSO. Ninanakaw niya ang pera ninyo through PAGCOR. Ninanakaw niya ang pera ninyo through illegal dealings. Pagsimula sa PPA, Bureau of Customs, Department of Agriculture, ganito ka baboy, ganito ka walang hiya, ganito po ka demonyo ang Marcos. Okay? Marcos Araneta Administration. Video po ang papakita ko. At may namatay dahil sa panggigipit ng mga tauhan ni Liza at ni Kuting. May mga namatay na mga PDEA workers dahil sa hayop na to. Kaya kailangan nyo nang magkilos para magsalita. Dahil hindi po kayo sasantuhin ng Marcos Jr. at ng Liza Ahas sa kahit anong pang anong-anong level. Dahil kaya nilang gumurgor. May namatay na PDEA Worker. Hindi ko lang masabi yan kasi hindi ko pa na mahaba kasi yung report sa atin. But ito ay may kasamang video. Talagang kukulo ang dugo ninyo. Hindi ko intensyon na kukulo ang dugo ninyo. But you have to know. You have to know kung gaano kawalang hiya, kahayop ang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Liza dahil hindi lang po kidnapping ang ginagawa, hindi lang smuggling, hindi lang polvoronic, kundi ang pagkitil sa buhay ng mga military. Itong mga kapulisan na nasa PDEA na sa sobrang stress dahil tinanggalan everything, namatay ng walang kahusti-hustisya dahil ginipit ni Lasso, ginipit ni Liza, ginipit ni Marcos Jr. So you have to speak up, mga kababayan. Liza, patatahimikin mo ako tungkol sa mga kaso-kaso. Kasuhan ninyo ako. Ilabas mo lahat yung putang inang mga kaso ninyo. Yang mga gamit ng mga designer, yung mga scammer. O, sige. I-file nyo lahat ang mga kaso. Dahil yung scammer, yung mga scammer na ginagamit mo, Liza. <laughs> Di ba? Ang tatanga ng mga yan. Okay? Dahil open, bro, open ang kaniya, ang yung latest, may nag-send sa akin. Okay? Yung latest na nagkaso-kaso, hindi, sige, go. Di ba? Open book ang pagiging scammer mo. Ah, open book ang pagpapalit ng mga etiketa ng damit na binili sa SM at binenta ng what? Times 5, times 10, times 20. Mga ulol kayo, mga putang ina ninyo, ang lalakas ng loob ninyo. Kasi nangako si Liza Ahas Marcos sa kanila, itong lahat na kumakaso sa akin, nakasuhan si Maharlika, siya bahala magbayad sa mga abogado. See? At kakarayin kita, Liza. Lahat ng pwede mong bayaran, kakarayin kitang putang ina ka, hindi lang sa FBI. Okay? Kakarayin kita pati ang boses mo, ang pakipagkasabwatan mo sa kidnapping sa Turkey, ilalagay kita sa international. Dahil yan ang gusto mo, lahat nagyayabang pa yung mga designers na tumatawag pa sa kanya mga ito, you have to know. Kararating lang ng balita sa akin. Ito mga inutusan ni Liza Ahas na magkaso against me, maliban sa yung inuutusan niya ng mga senador, kay Atty. Glenn Chong, nagmamalaki pa, mga kababayan, na si Liza Marcos daw ang mag-finance sa kanila basta kasuhan lang ako at guluhin ang buhay ko. Pwes, hindi ka magwawagi. Ikaw putang ina ka, Liza, ikaw ang smuggler, ikaw ang kidnapper, iyan. Yung scammer nasasaktan to mga hayop na to. Totoo naman mga scammer kayo, mga buwaka ng ina nyo. Pero ang pagiging smuggler ni Liza, Liza Araneta Mar, smuggler, scammer, polboroni, kawatan. Oh, yan diretso. Kita mo kung gaano kaduwag ang babaeng ito?
Dahil sila ay bangag, dahil ang pakiramdam nila mga palangga, gusto nila ariin o pag-aari ang Pilipinas. Kaya naman, dito sa charter change na gusto nilang isulong, yan ay para manatili sila sa pwesto at habang buhay kayong parusahan, habang buhay kayong apihin. Kasi tulad ng nangyayari kay Glenn Chong, kay Pastor Quiboloy, kay Teves, kay Bantag, kay General Macanas, at marami pang iba. At mga namamatay na mga pulis, mga military dahil sa stress at tinanggalan ng kanilang mga trabaho, naging floating, inilipat kung saan-saan, yung iba inatake sa puso. Ito ang nangyayari. Kaya galit na galit si Liza at Marcos Jr. sa akin dahil ako lang, not only ako lang, marami, I mean, ito sa expose ko, iba-iba kaming linya. Iba si Mother Pebbles, iba si Saz, iba si Joey, iba si Attorney Glenn Chong, iba si well, yung SMNI, iba, kanya-kanya kami toka. Dahil hindi naman namin kaya, hindi naman ko kaya na i-tackle lahat ng mga issue. Diba? So, ako yung alam ko lang, okay, yung may matibay lang tayo mga ebidensya na kailangan i-present dito. So, lahat ng kaso na gustong i-file sa amin, kay Pastor Quiboloy, sabi ko nga, November pa lang, alam ko na yan, in-expose ko sa inyo. Si Liza at si Marcos Jr. po ang behind yan para gipitin si Pastor Quiboloy at tanggalan ng prangkisa dahil nga kaalyansa sila ni Inday about Inday Sara Duterte and the Dutertes. Itong lahat ng ito kasi ayaw nilang magsalita tayo. Gusto nila maging tanga-tangahan lang ang Pilipino na wag nang what? Sumagot kasi kung hindi, kakasuhan ka. Ito po ang kanilang way para takutin tayo, para isuppress tayo. Katulad, again, yung mga nakikita nyong kinasuhan na. At ito, number one, si Cong Teves, na dineclare na nilang ano yan, terorista. Diba? Dineclare na nila na what? Pinagtatamdan din ng kung ano-ano. But anyway, may abogado naman siya. Ipagtanggol niya yung, ipagtatanggol siya ng mga abogado niya o whatever, legal process. Kaya galit na galit yung Lisang hayop na yan. Kaya nagkalaglag-laglag ka na sa hagdan. Nasusunod, yung ulo mo buka na yan. Okay? Lahat ng pagnanakaw mo, Liza, lahat ng pag-impluwensya mo sa mga tao at pagsagot mo sa kanilang mga what, paggamit mo ng pera ng bayan para kasuhan o i-push si Atty. Glenn Chong para ma-disbar. Putang ina kang hayop ka. Buhay ka pa, sinusunog ka na sa impyerno at magbabayad ka sa lahat ng kademonyohan mo. Akala mo natatakot ako sa'yo? Hindi. Kasi kakarayin kita. Tandaan mo to, Liza, kakarayin kita sa international. Nakaray ka na nga eh. Maliban sa reporting ko sa'yo sa FBI, ipaparinig ko. Well, narinig naman ninyo na buong mundo. Ya, hi Louie, hi Louie mo, nakasabwat ka sa kidnapping, sa walang kamalay-malay na mga bata na pinahirapan mo at inilayo mo sa kanyang ina.
Dahil sa pakipagsabwatan mo kay Francis Chua sa mga iligal na negosyo ninyo.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Noong panahon ni Marcos Sr. kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan lalo pagdating sa pera. Na ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga DDS, lalo tayong ginagalit.
only in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam.
Kailan ba matatapos?
Itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao. Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay niyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
kaunlaran
Mga bwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Butod na mukhang Thatcher na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburo. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per.
If
Kakaladkarin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
bayan.
Ito, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr. No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay FPRRD but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo, ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan niyo
Pero iyong isasama ang unang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy.
Sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka naman ang naglipa ng korupsyon.
Halatang
Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paano hindi inalis ang mga kadikit ni BBM kasi kakanta siya pag inalis niya.
Paalisin na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang kaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Pagkakaisa Bagong
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, 20 ang kilo ng bigas. Liza at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitag na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si VP Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng Alexander Persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang ideya si PRRD at VP Sara.
Galingan mo.
Nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si BBM.
pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.